Pakiramdam ko ba nasa ibang dimension ako ng mundo at ang structure nila ay grabe, ang ganda. Kakaiba talaga to, one of the best cafe na napupuntahan ko sa buong buhay ko. Grabe, at ang pagkain nila, ang sasarap. Hello, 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 hello mga kadipunggol na diminyo na ba kayo for today's video? Oh my gosh, oh my gosh, mga girls, magmamadali tayo, bilisan niyo. Pupunta pa tayo ng Greece. Greece, Greece Park, Caloocan, Charis. Eto na nga, may pupuntahan nga kaming napakagandang aesthetic na lugar na kung saan isa siyang cafe. Yes, isa siyang tambayan na kung saan napakalamig at napakaganda ng paligid. Grabe yung pinuntahan namin dito. One of a kind. Yung atmosphere at ambience pa lang ng lugar na ito, wow, mamamangha ka dahil yung interior nila. Kala mo talaga nasa bansang Greece ka na talaga animo sa, sa pinto pa lang bubulaga sa inyo ng pagkalaki-laki ng pinto at pagkalawak-lawak na pwede siyang isara bukas. Ganon! Bongga. Pagpasok mo naman sa interior nila, ang ganda-ganda ng ambience, ang lalaki ng mga ilaw na may nakalagay sa basket, o diba? Talagang mapapamangha ka, mapapawaw ka kasi pinaghalo na ito ng Mediterranean, Greece inspired na mga design at mayroon pa mga banga-banga na talaga namang nagdagdag at may mga puno-puno pa na talagang animo nasa Greece ka talaga ng bonggang-bongga. At ito nga mga kasama ko, go! Ito nga nag-usap-usap nga kami kung anong orderin namin dahil talagang napakasyala dito na side at tignan nyo naman! Go! Ang sasarap ng mga dessert nila. Pero ayun na naman, nako nako, nilalapit talaga tayo sa turtle na ito. Este sa Sugar Ray na si Daya, Diabetes. Oh my gosh, wag tayo dyan, wag tayo dyan. Siguro titingin lang tayo hanggang juice na lang tayo or mojito, ganon. Hindi yung mojito kagaya sa Pilipinas, hana, ang nakakalasing ang mojito dito, nako, mabubusog ka lang at matamis. Hindi kagaya dyan, nakakalasing. Go! Go ate, namnamin mo yan dahil ang ganda ng view at sayang naman kung di ka rumampa dyan, di ba? Namnamin natin kasi paminsan-minsan tayo makakapunta sa ganitong coffee shop na talaga namang iba ang dating. Tingnan nyo naman yung interior design nila, di ba? Oh, ang ganda ng Mama Ken ko. Siya nga pala si Mama Ken, ang pinaka number one naming mama dito sa Saudi Arabia. Ganon, dahil matagal na siya dito, nasa eighteen years na yan. O di ba? Tingnan mo naman, shout out. Yan ay taga Bukidnon. O di ba? Ang ganda talaga ng mga taga Bukidnon. Go! Kaya dahil sa kanya, marami kaming napupuntahan at marami kaming napapasyang lugar dahil ang dami niyang alam talaga dito, pasikot-sikot sa lugar dito. Nako, kabisadong kabisado niya. Kaya na lang nga lang talagang siya lagi namin kasama at na may sasakyan din naman siya. Go! O di ba napakaswerte namin? Go! Marami nagsasabi na pangit nga talaga ipagsama yung mga kapwa Pilipino mo, pero sa para sa akin, napapatunayan ko kung marunong ka talaga mamili at maswerte ka na napili mo yung mga kaibigan, mga taong naging positive at maganda ang turing sa'yo, talagang mapalad ka at maswerte ka. Kaya iti-treasure mo yan. Kagaya ko, talagang tinitreasure ko yung mga kaibigan ko na talagang magkaka-close kami at talaga namang hindi nagkakaroon ng problema. Go! Kung meron mong problema ay naaayos din agad at nagkakabanding talaga lagi. Kaya ito yung pinaka-relaxing moment namin, pinaka-bonding time ang lumabas, magkape at mamasyal sa iba't ibang lugar na kung saan nakaka-relax talaga at nakakawala ng stress. O diba? Go!
Balik tayo sa coffee shop na to dahil napakaswerte natin sa henerasyon ngayon dahil totally ang layo na talaga ng pinagbago ng Saudi Arabia dahil sa ngayon talagang naglipala ng mga coffee shop, may paunti-unti na mga disco at diba nakakaloka, for the first time ang Saudi Arabia meron ng entry para sa Miss Universe twenty twenty-four o diba, at yung mga babae nga hindi na inuobliga na magsuot ng abaya at dito nga hindi din na din ganun kahigpit, lalo na kung makikipag-usap ka sa babae o may katabi kang babae, may kasama kang babae, ganon. Kaya siguro talagang uh, dumadating na din talaga ang time na kailangan na rin talaga nilang mag-evolve at mag-level up. At napakaswerte natin, hindi na naranasan yung ganong eksena noon ng mga pangyayari na talaga namang hindi maganda, lalo na na-experience sa mga kababayan nating umuwi na ng Pilipinas at nagiging trauma, trahedya at nagiging his part na ng buhay nila ang nangyari na hindi maganda dito sa Saudi Arabia. Alam nyo ba na yung mga babaeng Araba dito nakakatuwa kasi dati galit na galit sila pag nakuha na ng camera, pero ngayon parang tuwang-tuwa na sila, unti-unti na sila nag-a-adjust na nasasanay na rin sila makuha ng camera. Pero syempre meron pa rin mga iilan na talagang metikuloso na hindi nagpapakuha ng camera, lalo na yung mga babae na talagang nakaabaya pa. Pero nire-respeto syempre natin yan dahil ganun talaga, merong hindi pa rin natanggap at meron din naman talagang mga local dito na hindi tanggap yung ganitong sistema ng pagbabago ng bansa nila. Pero anyway, ganun talaga, hindi natin pwedeng diktahan yung mga gusto nila at syempre nakikisabay lang tayo at nakikipagsunod sa agos lang tayo dahil nandito tayo para magtrabaho at syempre hindi lang naman puro trabaho ang pinupunta natin dito at syempre kailangan din nating mag-enjoy at namnamin kung anong meron sa bansa na to at hindi lang puro stress ang ating baunin kundi syempre masasayang alaala dahil hindi naman tayo permanente dito. Balang araw pag uwi natin, isa na tong part ng history o isa na tong memories na pwede nating balik-balikan magpakailanman, hindi ngayon, hindi bukas, mag pakawalang hanggan. Ay, ano ba yun? Kaya super thank you lang ako na sa pagkakataong to dahil isa ako sa mapalad nga na pumunta ng Saudi Arabia. It's my first time na mag-abroad at it's my first time na makaalis ng Pilipinas na talaga namang maganda kahit papano. At ngayon nga ay magwa one year na ako sa bansang ito at patuloy pa rin ang aking pagka-hook. Dinidiscover yung lugar nila, yung pagkain, culture at mga paniniwala nila at magagandang mga lugar na pwedeng puntahan, pasyalan, bisitahin. Kaya naman maraming salamat din sa inyo. Kaya naman sa araw-araw nating pagsasama, sana wag niyo akong laging iwan at sana samahan niyo ako sa araw-araw nating vlog. Hindi bukas, hindi mamaya, kundi now na. Dahil kayo ang aking inspirasyon. Kaya ako nakakagawa ng mga videos sa araw-araw at sisikapin natin sa araw-araw makapagbigay aliw, makapagbigay saya at makapagbigay inspirasyon sa mga kababayan natin. Hindi lang dito sa abroad, pati na dyan sa Pilipinas. Hindi ngayon, hindi mamaya, kundi forever now na. Bye!